So ngayong araw na to mga sir, welcome back again sa ating channel. And uh, ito nasa harapan ninyo ngayon. Marami sa inyo ang uh, gusto malaman kung anong klaseng uh, tunog meron tong horn na i-install natin na to. Actually meron na akong ganitong dating horn, kulay green, and big horn na kulay green. Uh, ito yung mga unang labas. So matagal na to, two thousand fifteen pa yan. O, gumagana pa siya pero hindi na kasing lakas kasi uh, nagalaw na kasi to eh. So hindi na siya yung original na ano, yung tone. Eh, anyway, bumili tayo ng panibago. Marami ang actually ano dito sa horn na to na-intimidate kasi medyo may kalakihan tong horn na to. And uh, medyo mahirap install to, lalo-lalo na pag medyo walang pwesto dun sa inyong sasakyan sa harapan kung paano ito i-install. So papakita ko sa inyo paano ko siya kinakabit and then malalaman ninyo kung anong tunog nito. So anyway, kung hindi ka pa subscriber, don't forget to subscribe. Don't also forget to click the notification bell. Also like, share, and comment down below. Okay? So tara, i-unbox natin ito. So itong nabili natin na to, yan, big horn. Dati, ang bili ko dito sa mga ganito, uh, nagre-range ng one thousand plus eh. So ngayon, mura na lang siya. So tinaray ko ulit bumili. Na-miss ko yung tunog kasi nito. Iba talaga ang tunog nitong big horn na to. Pagkabili nyo ng ganyan, naka-disassemble siya. Okay? Malaki siya ah. Mas malaki to kumpara dun sa Bosch Europa na kasi shell type siya eh. Di katulad ng Bosch Europa natin na naka-install doon, flat type. Isang wiring lang siya, positive, kasi yung kanyang body nag-serve as negative to. So pag in-install natin siya, kaya no need na para magkaroon ng negative terminal kasi it serves as a negative na yung body niya. May lumalabas na isang klase pa lang ganito, plastic itong ganito, itong trumpet niya, plastic type. Ito lahat metal. Hanggang dito sa hard shell niya, pagdating sa trumpet, metal, bracket niya, metal din. May kasama siya, ito, yung pinaka-bracket niya, which is uh, made of metal, matigas na metal to. And then meron tayong, ito yung kanyang uh, relay, kaso hindi natin to gagamitin. So hindi ko mapapakita sa inyo kung paano gagamitin to kasi meron na tayong existing relay doon sa ating uh, horn. And hindi tumatagal kasi itong mga ganito. Uh, hindi, hindi lalabas siya actually full potential ng horn. And then last is meron tayong mga bolts. Yan, makakapal yung mga bolt nito, which is maganda kasi talagang kailangan malalaki yung bolt kasi nga mabigat itong horn na to. So kailangan maging stable siya dun sa pagkakabitan natin. Ano nga pala ito, nabili ko sa Shopee to as always. So around six hundred, more or less six hundred fifty pesos. I-assemble muna natin siya dito sa bracket na to. So the way natin siyang i-install is pag ganyan. Yan. Is either ganyan. So gayahin ko na lang yung dati kong horn. Okay, so ito na, na-connect na natin yung kanyang ano, uh, wiring. So ito, yung dalawang wire, positive, and then body ground. Naka-negative tayo. So tingnan natin yung tunog niya kung anong...
Lakas din siya. So ayan, ganun lang. Simpleng-simple lang. Ayan, naka-body ground lang tayo. Body ground and then positive, yung dalawa. So napakadali lang talaga niya i-wiring. Walang kahirap-hirap. Ang ano lang sa kanya, yung pag-install sa kanya, medyo mahirap kasi nga malaki siya. So gagawa natin ng paraan niya para natin install mamaya. And yung gagawin pala natin dito, may mamodify tayo kasi itong wiring na to, galing dito sa horn, uh, screw type yung pwede mo siyang pagkabitan. So uh, papalitan natin yan ng ano, pang male mamaya kasi female yung nandun sa ating ano eh, wiring. So ayan, kabit na natin siya. Dating pwestong ginawa natin sa kanya. Okay, so ito na yung ating ano, face. Medyo maliit. Ito yung ating horn, napakalaki. So didiskarte natin para natin kakabit to. Wiring natin para sa horn. Okay, ito. So kabit muna natin para makita natin kung paano diskarte. So wala tayong fuse ha. Tinanggal ko yung fuse para in any case hindi magkaroon ng problema. Hindi maano yung horn natin. Dalawa lang yan, positive, positive. And then sabi ko sa inyo, yung body ground niya, yun yung kanya magiging negative. So di na kailangan anuhin yan. So ito, tricky itong ano na to, part na to kasi talaga ang laki ng horn para dito sa space na meron tayo dito. So may diskarte yan, pwedeng ganyan, pwede siyang pa ganyan. As long as walang tumatama sa body niya. Ito yung kanyang ano, bolt dito. Try natin. So napakaliit talaga ng ating space dito sa ating Starex. So hindi talaga to ideal itong horn na to kung hindi mo madidiskartehan na maayos. Pero tayo, alam ko na kung paano diskartehan to noon pa. So hanapan lang natin siya ng magandang-gandang pwesto. Kailangan mahigpit itong ating ano, itong bracket. Okay, so ayan, tumatama siya dito sa ating fog light. So hindi siya magiging maganda pagka tumatama siya eh. So bubuka lang natin siya. Ayan. Ayan, para maklear lang natin yung mga ano natin dyan. So kung wire lang naman, o walang problema, wag lang yung mismong tatama siya sa body. Gaya yan, oh. Tsaka yung headlight, kailangan hindi tumama sa kanya. Meron pa din tumatama. Ayun. To double check na lang natin ito mamaya. Tingnan natin kung hindi tatama yung headlight. So actually madali lang siyang install. Mahirap lang siyang iporma. Kasi dapat pag ginalaw mo, ayan o, walang tumatama sa kanya na anything. Kasi pipigilan niya yung pag ano nung ano eh, nung horn. So, so testingin ko muna. Kakabit ko yung fuse para dito sa ating relay para gumana na siya. So testingin ko muna. Pakinggan niyo mabuti kung anong tunog ng horn. Malakas din siya. So final ano na lang tayo, checking. Okay. So mukhang okay na yan. And then assemble na natin siya para maayos na. And then check ko na lang dito yung clearance ng headlight natin dito. Sana hindi tumama sa kanya.